Pabalik na ho kami kaTechRam sa mga bata. Ngayon gagawin ho natin, naisip ko lang kaTechRam, ano, gawan ko ng paraan ngayon na makakuha po ng apartment para hindi na sila matulog sa kalsada, no? Dito sa highway, no, Kuya Ben? Nandiyan na sila. Pero 3:30 yung ano eh, maaga pa. 3:30 yung pagsundo sa kanila. Yan po. Si tatay. Tay, anong oras po tayo susundo?
Mga 3:30 nga.
3:30 po. Ganito tay, kasi gusto ko makakuha na rin ho tayo ng ano ngayon. Makakuha na rin ho tayo ng matitira nyo ngayon. Saan ho tayo pwedeng kumuha? Saan ho nyo gusto?
Eh, gusto namin, malapit lang sa ano.
Malapit po sa school.
Kahit dito lang sa gawi, oh. Kahit mamaseros na lang sila.
Ano ho kaya tayo doon? Lumapit na ho tayo banda doon, tay.
Gagawin na tayo doon.
Ah, malapit ho doon sa school.
Ay, malayo doon sa mababa pa.
Ah, malayo yung school.
Oo, doon sa may punong bayabas.
Wala ho bang ano doon, tay? Wala ho bang malapit doon na pwede tayong doon tayo kumuha? Kasi pagka ganitong highway, mahal po panigurado eh.
Ay, oo. Eh,
Dapat to doon no malapit sa school or doon sa ano na yon.
doon sa gawin na yun.
Opo. Kasi kung dito baka paniguradong mahal po yan pag highway.
At, mayroon ka doon makakuha kaya. Sa gawin na yun.
Maganda po, itry natin, tay. Doon ho ba sa tinignan nyo? Magkano po doon sa tinignan nyo, tay?
Eh, di ni yun. Ewan ko lang kung bakante pa.
Magkano na tanong nyo, tay?
Eh, yung tinanong sa asawa ko, ano, 1.5 daw.
Ah, kung ganun tay, pwede.
Oh, ewan ko lang kung bakante pa sa ngayon kasi nung noon, nung pa nung tinatanong nun eh.
Ah, kung ano po, tara po, magbanda ho tayo doon. O gusto nyo, doon ho sa tinitira nyo dati.
Doon eh, Medyo malayo-layo ang tulakan ko. <laughs>
Mas malayo po yun.
Ah, malayo-layo ang tulakan ko.
Sige tay, kung ano, tignan natin kung meron pong mas malapit to doon sa school ng mga bata. Kasi ayaw ko ano, kung magagawa no natin ng paraan makakuha ngayon para hindi na ho kayo matulog mamaya dyan, eh maghanap po tayo ngayon.
Ah, sige, mas maganda.
Yeah.
Eh, kaya lang, hintayin ko pa na.
Nasaan po ba si ate?
Nandun pa sa eskwelahan.
Ah, nasa eskwelahan sila.
Oo, kasi sasabay, uwi yun, sasabay-sabay na sila no. 3:30, kailang abutin pa yata ng alas 4 kasi lalakad pa sila papunta ng pilahan bago pa sila makasakay doon.
Hmm.
Mm.
Hindi niyo ba pwedeng maiwan yan, tay?
Eh, hindi ko pwede tingali mawala yung ano namin. <laughs> Kasi dami kasi naglalakad rin nga
Ah, kasi baka kunin ho yung...
kukuha, oo.
Hindi, iniisip ko po kung sasakay ho kayo dito, tapos doon ho tayo magpunta.
Eh, tutulak ko na lang pag gano'n, kung ano, eh mamaya mawala eh.
Oo.
Oo.
Baka makuha ho nila eh, no? Ano po bang mawawala dyan, tay?
Eh, yung ano namin, kaldero, kalan, kaldero, mga ibang mga gamit na mga
Kaldero, kalan. Hmm. Baka hindi naman siguro kunin yan, tay. Ibili natin dito sa harap, tapos igilid doon natin dyan. Para mabilis ho tayo, makahanap po kagad ng bahay.
sige, doon na lang sa namin.
Tapos isakay ho natin yung mga bata rito, tsaka po si ate, yung asawa nyo.
Eh, anong oras na kaya?
Ano na po, 3:00 po.
Ay,
Habang nasa loob po sila, habang nasa school sila, edi doon ho sa paligid daw doon, baka makahanap po tayo doon.
sige, ipiling ko na lang doon sa may tindahan.
Ah, sige po, ayusin ko lang ito nandito. Ayun kaTechRam, at least ano, maayos natin ngayon kung magagawa natin ng paraan. Ayan.
Ay,
Okay lang po kayo. Tapos ganito mo Kuya Ben, mag-uusap kami ni tatay. Yan. Yan, pinamili ko yan sa mga anak niyo. Yung mga request kong ano, binilang ko rin ho silang gamit sa ano, sa pag-aaral po nila. Yung mga crayons, papel. Kaya sabihan niyo lang ho ako kung kanang, kaliwa, diretso, no?
Kaliwa tayo sa simbahan.
Kaliwa po sa simbahan.
Oo.
Gusto ho niyo talaga makatapos yung mga anak niyo, tay.
Para hindi sila mahirapan laki nila, makapasok sa maganda-gandang trabaho. Kasi kami matanda na eh.
Yung dalawa po ba na yun yung anak niyo o yung isa lang?
Ay, yung isa lang Anak ko doon, yung anak niya sa una, dalawa. Pero nag-aral na namin para may matutunan naman.
Diretso pa po.
Diretso lang, diretso na eh. Wala kang likuan.
Ah, ito po.
Ay, yan.
Pakita mo kayo dun.
Makikita yan.
Tapos, 3:30 po maghihintay na tayo dito.
Dito.
Pwede mo pumasok eh, no?
Pwede naman siguro sa loob. Siguro.
Oh. Ah, baka pwede.
Ayan na pala sila eh. Labas.
Ayan sila, oh.
Ayan.
<laughs> Hello. Wait lang, wait lang. Babaling lang ho namin. Ay, nako, dito pala kayo nag-aaral.
Napakalayo eh.
Malayo talaga. Oo. Oh, kumusta yung ano? Kumusta yung pasok nyo ngayon?
Okay lang po.
Ano natutunan nyo? Dito po yung school nila. Ayun, oh. Bagong Pag-asa, Bagong Sangrapay. Oo. Gusto niyo nang pumasok? <laughs> Oh, sige. Dito po. Ah, pasok na kayo. Ayan yung mga pinamili ko sa inyong gamit. Sige na, ipasok na kayo. Oo. Mamaya na natin yan yung gamit. Yan. Okay. Nay, ang gagawin natin, Nay. Nay, gusto kong gawin natin, maghanap po tayo ng matitira nyo ngayon para hindi na ho sila matulog sa lansangan mamaya. Saan ho tayo pwedeng makakuha dito?
May alam ka ba din sa malapit na ito? Sa kananay ba malapit?
Diyan daw malapit kila ano. Diyan sa gawi.
Eh, Hindi mayroon sa nanay mo.
Daw.
Ay, punta natin.
Okay, sige. Sabi, i-ano niyo ako, i-guide niyo ako na ya. Sige. Ano, gusto niyo ba yon? Hahanap tayo ng matitira niyo ngayon?
Opo.
Oh, para hindi na kayo malamigan doon sa labas. Okay?
Opo.
Oh, ano sasabihin kay Lord?
Salamat po.
Pero pagbubutihan niyo yung pag-aaral niyo, ha?
Opo.
Promise?
Opo.
Okay, kanan, kaliwa, Nay.
Paglabas po nito, tapos dyan po.
Ano po, kanan,
Oh.
Kabilang kaliwa, ay kabilang
kaliwa?
Kabilang kanto na po nito.
Kanan po dito.
Opo.
Nakakatuwa yung mga bata. Dito kami naghahanap ng ano, matitiran po nila kaTechRam. Tayo. Ay. Hello po, magandang hapon po. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Nadaanan ko sila kanina eh. Eh, ano lang po. Anuin ko lang po sila. Asikasuhin ko lang po sila. Tara po. Tara, pasok tayo doon. Ito yung magiging ano nila. Ito ho yung magiging pansamantalang kanilang palasyo, kaTechRam. Palasyo eh, no? May ilaw po to ate. Pwede pong, ayun. Ito yung ano. Ay, ito pala. Sandali. Magano muna kayo. Merienda muna kayo. Oh, binilan ko kayong iba-ibang merienda. Pangbaon yan. O, dalhin nyo doon. Oh. Ano lang to kaTechRam, request po ng mga bata kanina. Oh, magmerienda muna kayo. Oh, lagay nyo doon. Tapos ito na yung gatas pang ano po nila. Wala pa naman po talaga akong biniling ano. Ito yung binila ko sila ng toothbrush, sabon, toothpaste para may pang ano sila, ma'am. Tapos ito yung ano, ito yung request. Ito lang po talaga request nila kanina. Tigisa kayo ha. Oh, hawakan mo to. Hawakan mo to. Oh, pero ang laman yan, lahat ng request nyo. Yung mga lapis, tapos crayons, tapos oh, nandyan lahat yung sinabi nyo sa akin at saka mga papel, no? Okay, tabi nyo muna doon. Oh, magmerienda muna kayo. Sige na, ibigay nyo muna sila ng ano para makapagmerienda sila.
Ito.
Kaya ganito na yung ano ko, Nay. Maulanan man, umulan man ho pala, hindi po babasa. Yan, kaTechRam. Tapos siguro, baka matagalan ho yung ano, mag-iwan ho ako ng pera sa kanila. Mag-iwan po ako ng mga 10,000, no? Para ano. Tapos, madami ho tayong kailangan pag-usapan yung ano tayo, ng bisyo, alak, sugal.
Hindi ko nagsusugal.
Ah, wala akong ganon. Ah, wala ho tayo pala masyadong pag-uusapan.
Ay, sugal ko lang eh, igastos ko lang sana ko para makasanta ko sa
Wala pong ganon. O, sige po. Bukas ho, babalik po ako. Kung di man bukas, makalawa, para po madalan kayo ng bigas, groceries, kung ano po yung mga dapat magamit po nyo, no? Para may ano sila, mamaya baka magano si mami.
Ito ba yung baon natin kanina? Bili ni Mama.
Kasi ang mangyayari kung one month advance, 1 month deposit, tapos yung, paano po ba yun? Yung magiging bayad do ngayon, yan po ba yun? Bali 3 months po ba yun yung babayaran nun? Parang dating? Ganun po ba? Or yung ano lang po, 5,000?
Hindi ko pa po kasi sure eh.
So, basta kung ano man, mag-iwan po ako nito, no? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opo. Nay, kung ano po, kunin niyo na lang kay nanay. No?
May ano yan, paano nga po Facebook page?
Sige po. Thank you, ate. Ah. Yes, ano, napakabait lang ng mga tao dito kaTechRam. Yung ano, yan, 1.2. Para ano po. Basta ayoko lang po kasi. Basta ginagawa ko to sa mga anak niyo. Kaya magtulungan ho tayo, tay.
Salamat na.
Oo. Kaya gawin niyo rin ho yung best niyo. Gusto kong gawin yung best ko sa mga anak niyo. Gawin niyo rin ho yung best. Alam ko ginagawa niyo naman yung best, pero gawin pa natin yung mas magagawa natin para mas maibigay po yung magandang kinabukasan ho sa mga anak niyo. Kasi may mga karanasan na nga po ako kaya naisip ko, hindi kaya ginagamit yung mga bata. Yung ganyan sa... Ganyan, ganito. Alam niyo na yung ibig ko sabihin kaTechRam. Kasi may karanasan nga po ako sa ganyan. Inuulit ko, binigyan ko nga po siya ng sasakyan, may sidecar pa. Tapos kinuha ko din siya ng ano, ganito rin.
Tapos, yung mga gusto kong itulong para sa bata din talaga. Kaya lang, yun nga, anong tawag, ano yung word na ano doon, na-scam? Para kang na-scam? Nabudol. Ayun, nabudol ang dating. Ayaw ko nang mabudol kasi. Parang kaya ako masama man na parang manigurado, pero kailangan po eh. Para malaman ho talaga natin kung yung tulong ho ba natin ay mapupunta sa tama. Kasi ano po eh, sayang din naman po kung mapupunta lang ho sa wala. Ang ano ko, basta ano ko dito, magtutulungan ho tayo para sa mga bata. Kung ano naman po yung maitutulong ko. Tapos, yun lang. Mag-thank you tayo sa ating Diyos. Pasalamatan niyo siya mamaya. Ito po yung wag na wag niyong matatanggal sa isip at puso niyo, yung relasyon natin sa ating Diyos. Huwag niyong tatanggalin para iaayos niyo yung buhay natin. Lagi natin siyang kakausapin, hihingi yung gabay po niya sa pagpapalaki sa mga anak natin, sa desisyon, mga plano, o gagawin ho natin. Tutulungan ho tayo niya. Doon sa paniniwala ho natin sa kanya, pananalig ho natin sa kanya, may mga tao pa siyang ibibigay sa atin para makatulong po sa inyo. Pero kung di po mapakiusap ko yung mga gagawin ko bukas, kung pwede naman pong sa isang araw, eh, kung ano po yung madadala ko dito. Kasi kaTechRam ito, request lang ng mga bata to, kaya yan lang ho yung naano ko. Kasi may linakad ho kami ni Kuya Bin. Eh, nadaanan lang ho namin yung mga bata. Pero naisip ko kanina habang nasa, yung iniwan ko na sila, dapat ano, makuha na ko tong araw na to na matitira no nila kasi nalalamigan nga po yung mga bata. Anong masasabi nyo?
Salamat po.
Welcome. Pagbutihan niyo yung pag-aaral, ha?
Papa.
Promise?
Papa.
Okay, sige. Ano sasabihin kay God?
Salamat po.
Ano sasabihin kay ate?
Salamat. Salamat po.
Ano sasabihin kay mama at papa?
Salamat po. Salamat.
Okay.
Ayun sila, oh.
Yun lang kaTechRam. Siguro pwede natin kung ano yung pwedeng, ano ba, mag-ano tayo? Ano yung pwede nilang ayusin na ate?
May ganito kami, ah.
Or mamaya na pag, ano na, pag nandun na yung ano.
Mamaya na lang. Doon na tatay.
Opo, sige, ganun na lang. Kasi kaTechRam ganito. Pero napakabait lang ni ate. Inano tayo, parang Winelcome tayo kahit wala pa yung lolo at lola niya.
Ang sapatos siya.
Ang bait lang ni ate.
Tignan mo.
Ewan ko.
Paano tayo? Anong, ano, baka may gusto ko kayong sabihin.
Eh, yun, maraming salamat sa amin tinutulungan kami.
Mm.
Para makapag-aral yung mga bata na maayos.
Yeah.
Ayun lang sa amin.
Dami laman na.
Kasi hirap na hirap na kami sa kalsada talaga.
Hindi naman akin.
Mm.
Oo. Yun lang sa amin. Maraming salamat.
Welcome po. Mahal po tayo ng ating Diyos. Si ate.
Salamat po ng marami.
Welcome po. Paano po para hindi ko kami masyadong ano, no? Ang galing lang talaga. Ang galing lang ng timing. Nadaanan ko yung mga bata. Nadaanan ko sila nakahubad pa. Wala akong pantaas, nakashirt lang. Oh, paano? Bye!
Bye po.
Oh, wag maano ha, wag matigas ang ulo.
Pwede makisabay ko ulit.
So,
Kukunin ko lang yung
na yung gamit, yung kariton. O sige po, habang nakasabay kayo sa akin, lagyan ko kayo ng ano, baka, yeah. Ay, dito na lang po pala. Bali si tatay nito kaTechRam, kukunin mo yung kanyang kariton. Magandang hapon po. Magandang hapon. Thank you. Ate, thank you. Ah. Balik ako dito. So, yun, kaTechRam. Thank you po, kaTechRam. Pag-pray na lang ho natin na ano po, maging maayos po lahat.